Hi guys! Another vlog po tayo. So guys, samahan niyo po akong mag assignment po namin yan. Sorry guys kung maingay. Okay guys, samahan niyo po ako. Yan. Tapos na po yan. Yan po. Yung maano po. Yan. Yung mga ano po, yung drawing po yan. Nagpatulong na po ako sa pinsan ko yan. Pero ako lang po nag-color. Tapos ko na po, late po. Ngayon ko lang po na-vlog. Yan, ito na lang po yung kukulayan ko. And itong mga numbers. Yan, tsaka to po guys. Sama niyo po ako gagawa ng assignment. Ko-color. Tara guys. Samahan niyo guys. Kita niyo ba guys? Wait lang. Ito guys. Samahan niyo guys. Kulayan natin.
Gusto mo kalimutan ko yung nangyari sa pool? Ganun lang yun sa'yo?
Kulayan natin siya guys. I-full lang natin siya ng para lang yan. 1, 2, 3, go. Guys, tapos na siya guys. Kulayan. Yan nga pala yung mga ano, hindi ko po naayusan. So nga, yan, yan. Yan po. Maganda nga ba guys? Tsaka ito po yung isa. Ito po, dalawa po kasi. Nagpatulong po sa pinsan ko. Yan. Ganda ba guys? Pakwan guys. Ito lang. Tapos ko na po kulayan yan. So, kaya ito po, gagawin ko pa ng Lunes pa po, Lunes po bukas. Pasukan na po bukas. Kaya kailangan natin tapusin itong ginagawa natin. Para sa pasukan na guys. Ayan, yan po yung net liquid. Yan. Kaya may sulat-sulat po. Yan, may sulat po yan. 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 Kasi, kailangan natin yan guys. So, ano pa yung kulay natin? Siya ito guys, kulay natin siya guys. Kasama niyo po. Dito po sa color pencil ko. Yan. Maghanap lang po tayo. Wait lang guys. Tara guys, samahan niyo po ako kulayan nito.
Yan po kasi yung po. EPP yata po to. Subject EPP po yata. For sure. Pero kailangan po natin tapusin. Kasi yung ano guys, yung Friday to Friday, Wednesday, at wala kami pasok. Ito po. Wala tayo. Lang guys. Ito na lang. Ito na lang guys. Kung makasya po. Samahan niyo lang po ako. Samahan niyo lang po ako mag-color. Kasi guys, wala po magawa. Pakita ko lang po sa inyo yung gamit ko na ano guys, papakita ko yung gamit ko na ano, duck pink guys. Sasama niyo po sa cart. Yan. So guys, yan. Madilim pa po. Di ko, yan po yung mga gamit ko guys. Aking picture. Yan. So guys, ito po tayo sa table. Sa aking lamesa. Samahan niyo na ako guys. Kinakita ko lang sa inyo. Kasi, wala lang.
Bukas mo na ba ito, ano? Bulacan? Ha? Hindi na kailangan din sa yung Bulacan sa
Kulayin lang natin siya lahat guys.
Ha?
Kulayin natin siya isa. Wait. Yan guys. Kulayin natin siya guys. Kuha lang tayo guys dito ng kulay. Black na lang. Kasi wala naman ng ano. Ay, pangit black. Kuha na lang dito. Yan. Dami-dami guys. Lang, kuha lang tayo guys. Naisipan natin siya guys. Kulay yellow, green. Yellow, green. Ito po. Green. Yan. Kita nyo naman guys. Ito. Dito po natin yan. Drawing dyan. Yan. Tara, samahan nyo guys. Yan. Wala. Kasi papasa namin ito bukas guys. Kailangan to bukas. Bukas po kasi check namin lahat. Mga teacher namin, ano po, pupunta doon sa classroom. Kaya, kailangan po magawa lahat. Kailangan dapat may gawa lahat. Kasi pag wala gawa, absent guys. Kita nyo ba guys? May sulat na. Pero kailangan natin siya kapalan para po makita lahat.
Yan. I'm finished. Yan guys. Kailangan natin na tapusin. Yung kulay na lang natin guys. Yung ano, kulang na lang natin guys. So, ito po yung kulang natin na color. Yan. Yan. Pong lapis. Yan. Pong, yan. Yan na lang 1. Tsaka 2, 3, 4, yan. 4, 5. Yan. So guys, yun lang naman po yung ating vlog for today. Yun lang guys. Pero, yun lang guys. Thank you for watching. Bye. Bye. Yun lang naman po yung ating vlog natin guys. So, thank you for watching. Bye.